So karon guys, itudlo na ko sa inyo ha, akong gipananom diri na saging nga buhi na. So kani, ana pa ni kadako pagtanom nako. Pero karon nidako na siya gamay. Oh, nidako og gamay. <laughs> Plus kani. Oh. Nabuhi na siya. Mga sunod tuig na mamunga na na. Tapos kani, di ba? Dako-dako na siya. Tapos kay karlang. Karlang. Tapos dapa kani gikaputan og kamote. Oh. Nya, na ba kani unod ang kamote diri? Na mga patay na ning mga kamote diri. Tapos subayon nato diri nabay kuan. Nabay unod ang kamuting kahoy. La, gibagyo. Ambot og nabay unod diri. Subayon nato diri. Rico, dagma ka. Op.
No, balik.
Murag wa man. Luwag man. Pag anaon nimo guys, unya kuan. Mutaog, mutayog siya, wa nay unod. <laughs> Wa pa nay unod ang kamanting. Oh. Pag pagikan na mo dire, wa pa ni nga tumba. Nya karon nga tumba na.
Barog pa kaayo ni.
Gibagyo.
Okay.
Gibagyo. Nga tan-aw na tong kay Mito ug nabay bunga.
Wa.
Hala, naay bunga.
For real?
Ay bunga. Ay pang iro og una-una. Timan Erico ang kay Mito na ay bunga.
Ayaw.
Ay bunga. Wait lang.
Expert din siya sa cut cut guys, no.
Hi guys.
Hi guys, kay nito guys.
Gagmay pa siya.
Gagmay pa guys.
Tunguga.
Kuha ra tag duha ka buok guys kay atong
Sara matara mo.
atong himuong patuyok.
Tulong man ako bukong kikuha.
Hiwi man ang isa. So, bisag natumba na siya no. Namunga ra gyapon siya. No. Kana og kaagi.
What's up? Picture.